Kahulugan ng bituin sa panaginip. Ang mga panaginip tungkol sa mga bituin ay may maraming kahulugan ayon sa mga detalye ng bawat larawan na natatanggap mo sa pagtulog. Kaya naman ngayon, magbukas ka ng Dream Dictionary para makuha ang kahulugan. Ang mga bituin sa kalangitan ay naging kaakit-akit na mga paksa sa loob ng libo-libong taon. Ang mga celestial body na ito ay nagdadala din ng okultong elemento na pinaniniwalaan ng maraming tao hanggang ngayon. Hindi mo kailangan maging fan ng mga alien na pelikula para makapanaginip ng mga bituin. Kadalasan, ang panaginip na ito ay maaaring bumalik ng paulit-ulit sa iyong pagtulog. Tulad ng alam mo na, ang mundo ng panaginip ay puno ng simbolikong kahulugan na makikita mo na ang pagkakaroon ng panaginip na ito ay kumakatawan sa iyong mga pag-asa o mga bagay na gusto mo. Ano ang ibig sabihin ng panaginip ng mga bituin na nagpapalamuti sa kalangitan? Ang mga bituin sa kalangitan ay kumakatawan sa buhay na may pag-asa. Ang mga panaginip ng mga bituin ay may kasiyasiyang panaginip sa karamihan ng mga konteksto ng panaginip. Ang mga bituin ay kumikinang sa hangin na may lakas at lakas. Sa pinakapangkalahatang kahulugan, ang mga bituin ay kumakatawan sa ibinahaging pagnanasa na may panloob na lakas. Ang panaginip na may mga bituin ay isang magandang senyales dahil nagdadala ito ng magandang enerhiya. Ang panaginip ng mga bituin ay nagsasabi sa iyo tungkol sa iyong panloob na lakas at kung paano mo ito kailangan gamitin upang ipakita ang iyong mga pagnanasa. Kung nakakita ka lang ng dokumentaryo, ito ang dahilan kung bakit naroroon ang mga bituin sa panaginip. Sa kabilang banda, kung hindi mo pa nagagawa ang mga bagay na ito at nananaginip ka pa rin kasama ang mga bituin, ibig sabihin ay may sekreto sa likod ng iyong mga pangarap. Upang maipahayag ang kahulugan ng mga panaginip, dapat mong tandaan ang bawat maliit na bagay dahil ang bawat detalye ay makabuluhan upang ilarawan ang iyong panaginip. Dapat mo rin tandaan na ang bawat panaginip ay may iba't ibang kahulugan ayon sa iyong kasalukuyang konteksto ng buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makakita ng shooting star. Kapag nanaginip ka tungkol sa mga bumabagsak na bituin, nagdudulot ito ng magandang senyales. Ang panaginip na ito ay madalas na naroroon sa mga taong dumaan sa isang sakuna. Ang panaginip ng mga bumabagsak na bituin ay nagsasabi sa iyo na ang masasamang bagay ay tapos na at magkakaroon ka ng kapayapaan. Maaari rin ito magpahiwatig na mga bagong pagkakataon ay nalalapit na.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa mga bituin sa paligid mo. Ang kahulugan ng panaginip ng maraming bituin ay kumakatawan sa maraming pagkakataon na lumalapit sa iyong buhay. Dapat mong subukan at kumilos ng napakabilis upang samantalahin ang pagkakataon at matupad ang iyong mga pangarap. Kahulugan ng panaginip tungkol sa langit na puno ng mga bituin. Kung nanaginip ka ng isang langit na puno ng mga bituin, ito ay nagpapakita ng sandali ng kasaganahan na papalapit sa iyo. Maraming pagkakataon ang darating at dapat mong piliin ang tama. Huwag magmadali sa iyong pinili at tandaan na ang pinakamaliwanag na bituin ang magiging pinakamahusay para sa iyo. Ang panaginip na makakita ng maraming bituin sa langit ay kumakatawan sa lahat ng pagkakataong darating sa iyong buhay. Kung nakakuha ka ng bituin, nangangahulugan iyon na nagtagumpay ka sa pagkamit ng iyong layunin. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang gumagalaw na bituin. Ang kahulugan ng panaginip ng isang sumisikat na bituin ay kumakatawan sa mga pagkakataon na nasa paligid mo. Ang mga bituin ay patuloy na gumagalaw at dapat kang maglakas ng loob na kunin ang pagkakataong iyon sa tamang paraan. Ang panaginip na ito ay nagpapakita kung ano ang iyong pupuntahan. Kung ang bituin ay nakikita, ito ay nagpapahiwatig na ang iyong patutunguhan ay nasa tamang landas. Kahulugan ng panaginip tungkol sa magdasal kapag nakakita ng shooting star. Ang kahulugan ng panaginip ng isang shooting star at umaasa sa isang bagay na may kaugnayan sa isang bagong trabaho at umaasa kang makakatulong ang magandang kapalaran para sa iyong ikabubuti. Ipapatupad nito ang lahat ng gusto mo at sa maraming pagsisikap, makakamit mo ito. Kahulugan ng panaginip tungkol sa may kulay na bituin. Kung nanaginip ka ng mga may kulay na bituin, ito ay tanda ng mga oportunidad na papalapit sa iyo na may kaugnayan sa iba't ibang aspeto ng iyong buhay. Ipinapakita nito na magkakaroon ka ng maraming kasaganahan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang starfish. Kung naghahanap ka ng starfish, ito ay isang senyales na nabubuhay ka sa isang buhay na may maraming abala at sinusubukan mong kontrolin ang lahat ng ito. Palagi kang abala sa iyong trabaho at huwag tumitigil sa pag-iisip kung ano ang maaari mong gawin para mas marami kang magawa. Subukan mag-relax at tandaan na ang iyong katawan ay hindi isang makina. Kailangan mo ng oras para magpahinga. Sa kabilang banda, kung nanaginip ka ng starfish na lumabas sa tubig, ito ay senyales na meron kang kinakatakutan.